Hello, hello, good morning. Good morning, everyone. So, it's breakfast time. Ayan, bago tayong magsimula o habang kakabukas lang itong tindahan, kahit hindi, habang hindi tayo busy, ayan. Halika kayo, samahan niyo akong kumain. Nagluto pala akong Shanghai tsaka hotdog. Yung Shanghai binigay lang sa akin. Kaya thank you sa nagbigay nito talaga. At least pagkain, blessing, di ba? So, naglagay na rin ako ng ketchup at nagsinangag din ako ng kanin. Hindi na ako nagluto ng itlog. So, sabi ko, ito na lang muna. Total marami na ito, di ba? Tsaka makikikain tayo mamaya. <laughs> Piyesta kasi yan. Ako, hindi ako kasi maganda, kaya makikikain lang ako kung may mag-invite sa akin. Kung may mag-invite sa akin, why not, di ba? So, yan. Etong ating breakfast. Ayan, ginutom ako kasi nga kagabi di ako kumain ng masyado. So, ganun ako eh. Pag hindi ako masyadong kumain kagabi o midnight snack, pag nakatulog ako ng maaga, ganun. May time kasi maaga ako natulog. Yung bang putol-putol naman. Pero yung time na nawawala sa isip ko yung kain, ganun. So, paggising ko, pag umaga, naramdaman ako nagugutom. So, sabi ko, dapat mamaya pa ako kakain. Kaya lang sabi ko pa din, magluto muna ako bago ako magbukas. Ready lahat. At least, kahit dito na lang ako sa tindahan kakain, di ba? Tsaka piyesta, makita ko dumaan yung mga musikos, di ba? Maramdaman talagang piyesta. Eh, may dumaan dito kanina. Siguro at mamaya dadaan ulit yan. So, kain po tayo. Ayan, Shanghai. Bigay po din talaga. Thank you, thank you so much sa nagbigay nito. Kaya nagluto ako ng ilan ba, tatlong piraso kasi may sausage na. So, yun ay may itlog pala. Sorry, pasensya, natabunan. <laughs> Akala ko di ako nakapagluto. Ayun, ay puti. Natabunan lang sa ketchup. Kasi nga, siguro, dala na sigurong gutom. <laughs> Kaya tuloy nakalimutan. Akala ko di ako nagluto. Ngayon pa na nagluto pala ako ng isang itlog. Ayun, ngayon ko lang napansin, natabunan lang sa ketchup at saka sa Shanghai. Ayan. Kain po tayo, guys. Napakasarap talaga. Yummy. At syempre, hindi kompleto kung wala kang black coffee. Ayan. Ang iniinom ko ngayon is dati 3 in 1, gano'n, yung may sugar, meron na siyang kasama na parang milk, gano'n. Ngayon, ang ginagawa ko, black coffee na lang without sugar. Walang anything parang yung black sugar. Kung inumin mo ito, parang mapait, diba? So, nung una, medyo naano ko sa lasa, pero kung madalas mo naman siya iniinom araw-araw, masasanay ka rin. Kaya tsaka, hindi lang yun, dati naman ako matapang umiinom ng coffee, kaya hindi ako nahirapan na gawin o inumin ito. Kaya yan, nakikita nyo, pero medyo pa, ano, init-init pa talaga kasi bagong boil yung tubig. Kaya yan, no, nainit-initan ako talaga. <laughs> Kaya yan, coffee po tayo, guys. Ang sarap, pampagising, di ba? So, alam naman natin, pag umaga, alam naman, Mula nung nagtinda dito, eh, maaga nagigising. Hindi katulad dati, madalas nagigising ako mga 8:30, 9 o'clock o 9:30, ganun. Kasi nga yung tulog ko putol-putol, puyat at yung madalas madaling araw gising ako, kaya yun. Pero dahil sa nagtitinda tayo, so no choice ko, kailangan talagang baguhin at sanayin sarili natin, di ba? So, ang makakatulong sa akin itong coffee. Tama-tama, black coffee, wala siyang halong milk, wala siyang sugar. At least hindi ka antukin talaga nito. <laughs> Ayan, ang init pa, gusto ko pang uminom, kaya lang siya, mainit-init pa, umuusok pa siya talaga. Kung nakikita nyo lang talaga, ayan o. Init. <laughs> Init talaga. Kain po tayo, guys. Ayan, oh, wow. Almusal natin, heavy breakfast. Kasi nga kagabi, dati kasi ang ginagawa ko paggabi, pag hindi ako nakakatulog kaagad, yung ganun na buti na lang kagabi. Pag ang ginagawa ko ngayon kasi kapag gabi, pag nantok ako, tutulugin ko siya, matutulog talaga ako, hindi yung ano ganun, kahit na isang oras lang. Tapos yun nga lang, hindi siya diretso, magigising ka rin, tapos maghintay ka naman mainantok ka, tapos doon na naman ako matutulog, ganun. So, ganyan ang nangyari kagabi sa akin. So, parang nawala sa isip ko yung dati kasi madalas may tinapay ako, meron akong kain na midnight snack lang, gano'n. Kasi syempre hanggang madaling araw, no? So, dahil sa kagabi, iba yung tulog ko, nakalimutan, hindi naman nakalimutan, hindi ako nakakain. So, ngayon umaga, naramdaman ko yung gutom ako. Kasi nga, di ba, nasanay kasi kumakain ka ng midnight snack, kahit tinapay lang siya, gano'n, biscuit, gano'n, okay na sa kaya lang wala ako talagang kinain kagabi na yun. Talagang sinamantala ko yung pag inaantok ako, yan, talagang matutulog talaga ako. Kaya yan, ang aga ko na kumain. Dati hindi ako mapapakain ng almusal, di ba? Pag no choice talaga, lalo nagtitinda ka hanggang mamaya ka dito. So, kailangan talaga kumain ka. Kasi hindi ako sanay kasi nag-almusal. Madalas parang brunch time kung nakikita niyo sa mga video ko, mga pinopost ko, puro halos brunch time. Kasi yun ang oras ng kainan ko at saka doon ko palang nararamdaman na gutom ako, yun. Kasi ang style ko kasi hindi ako sumusunod yung oras ng almusal, lunch, hindi. Ang sinusunod ko yung kung pag gutom ako, doon pa lang ako kakain. Kaya ako, kumbaga wala sa time talaga. Natitiyempuhan lang minsan na brunch time na yung breakfast ko pa lang yun. Pero malapit na siya sa lunch. Kung tutuusin, breakfast pa lang yun. Pero kaya yan, nasasabi ko, nami-mention ko siya ng brunch time. Kasi nga, sanay ako yung late ako kumakain. Ayoko yung maaga talaga kumain na parang hindi ako komportable. Gusto ko pag kumain ako, yung talagang as in gutom ka, yung medyo yung pakiramdam mo medyo ano, magaan, gano'n. Ewan ba, siguro nasanay. <laughs> Kaya yun nga, samantalahin ko muna, dapat marami munang coffee ang inumin bago ko kainin yung linuto kong breakfast.
Mapait na, mainit pa. <laughs> Pero kailangan, pero masanay na ako guys, ang ganda pag uminom ka na nito talagang iba pala talaga pag plain na walang sugar, walang milk. Maganda siya, yun sa health natin nararamdaman ko parang lalabas yung nagdudumi, gano'n ang ibig ko sabihin. Araw-araw pag uminom ako sigurado may dudumi ako mamaya, gano'n. Yung tama nga yung mga naririnig ko na maganda nga ito tapos magiging makita mo yung tiyan mo parang magaan siya, parang siyempre lalabas na yung dumi, 'di ba, gano'n. Sarap. Sarap talaga. Ang maganda ito pag uminom ka dapat mainit kasi kapag hindi siya mainit lalo mo siyang malalasan yung pait, gano'n. Pero hindi ko muna mapag-ano hintay. Siyempre kain tayo, tikman natin yung Shanghai na vinegar. Sarap. Siyempre mayroon siyang ketchup. Sarap. Lalo magpiyesta, no? Yung linuto ko lang ito kasi ito lang yung madali, mabilis iluto, hindi yung kailangan pa magpakulo ka, yung lalo na magbubukas ako, di ba? So, buti na lang meron pa akong ganyan stock. Sarap. Yummy. Pero gusto ko talaga, dapat marami akong mainom nito bago ko yung tuloy-tuloy yung kainan. Kasi ang maganda nito pag uminom ako, dahil maganda yung walang talaga laman muna ng tiyan mo. Para at least yung ma-maintain mo para mamaya sure na sure na magdudumi ka. Ganun. Ito, init. Linagay ko na nga dito sa baso ng plastic para madali siya lumamig kasi kung lalagay ko siya sa yung mga stainless na ano, matatagal bago lumamig, diba? Yung gano'n. Parang gusto ko dito yung parang mabilis. Sarap. Buti na lang ngayon ay medyo presko, mahangin kasi pagising ko kanina parang, kasi dati pag mainit na mainit, maaga pa maano na yung araw, no? Ngayon parang may lamig siyang kasama. So parang hindi siya maano siya masyadong mainit. May araw pero hindi siya yung talagang mainit na mainit. Sana ganito na lang siya hanggang mamaya dito. Hindi natin alam, minsan nagbabago, nag-change ang weather, di ba?
Pero kanina umaga naramdaman ko yung lamig na ano, yung hindi siya kasi makikita mo kasi sa bintana ako paggising ko. Pag mainit na mainit, maaga pa yan, ano ka na, medyo maliwanag, masisilaw ka na sa araw. Pero nung pag ano kanina, medyo hindi siya masyado. So sabi ko, wow, parang maganda ang panahon ngayon. Diba may araw, wag lang yung talagang mainit na mainit. Eh, buti na lang may hangin na ano, diba? Sana hanggang mamaya para at least diretso ang tinda natin dito. Siyempre, <clears throat> nag-ano tayo ng sausage. Sarap. Hindi ko napansin na wala sa isip ko. Akala ko pa naman, hindi ako nagluto ng itlog. Kasi siguro natapunan, nawala ko sa isip ko. Nagluto pala ako ng isa. Natabunan lang, hindi, nawala sa isip ko. Nawala sa isip ko, siguro dala ng gutom. Kaya nakalimutan, nawala sa isip ko. <laughs> Siguro gutom na gutom, kaya yun. <laughs> Pasensya na guys. Ako rin eh, nabigla din ako. Hindi ko akalain na may itlog pala ako dito. Ayan, natatabunan siya sa ketchup at saka yung french fries kanina. Kakamadali ko siguro. Siyempre, naghahabol din ako ng oras na kailangan magbukas ka na maaga para at least alam nila na bukas tayo, diba? Kain pa tayo guys, ayan. Ketchup. Di naman talaga ako mahilig sa mga sausawan o ano, yung ketchup, ganun ganyan. Kaya lang, ewan ko lang ngayon biglang, ba't hindi ko try kasi siguro dahil may Shanghai. Kaya naglagay ako ng ketchup. Kung tutusin, hindi ako talaga mahilig. Gusto kasi pag kumakain ako, walang sausawan para at least yung kinakain ko, yun ang walang halo, hindi siya mag-iba ng lasa. Kaya kumbaga, kung sa adobo, maano mo siya yung adobo, kung menudo ka kasi pero meron mga kaya prito o ganyan, mag-iba yung lasa. Gusto ko kung ano yung luto o ulam, gusto ko yun ang malalasahan ko talaga. Kaya pambihira lang, nag-ano rin sausawan, pambihira lang, pero ang totoo, mahilig ako talaga yung mga prito-prito at walang sausawan talaga. Ewan ko bakit yung ano. Sige na guys, ako'y magpapaalam na. Bye everyone!